Okay guys, so for today's video, kasama ko si Richard ng QJSRK 600RC at ang gamit ko naman syempre ay ang ating bagong adventure bike na QJ SRT 800. At may nagre-request sa akin, ano ba ang mga tips para sa mga newbie riders na papasok sa expressway? So let's go! Una sa lahat guys, kailangan nyong malaman kung meron ba kayong RFID or Easy Trip. Ano lang yan, makikita mo yan, may sticker ka. Madalas yan sa motor, sticker, either nasa tapaludo sa harapan or nasa windshield nyo. So pagka meron kayo niyan, definitely may RFID kayo or Easy Trip. Pagka wala, magiging ano kayo, cautious kayo sa papasukan yung toll gate. So, dapat alam nyo kung magka-cash ba kayo or mag-RFID. Dalawa lang naman yan mga idolo. Kapag ka MVP Group, RFID ang nakalagay, color blue. Kapag ka naman Easy Trip, San Miguel Corporation yan, color yellow. ETC ang nakalagay or etc. lane, sabi ni Waze. <laughs> So, yan. Kadalasan, pag nakita nyo RFID ang sign at kayo magbabayad ng cash, rightmost lane ang mga cash lanes kapag ka RFID ang nakita nyo, color blue. Kapag ka naman color yellow or ETC ang nakita nyo signboard, leftmost lane ang mga cash niyan. Alright? So, dalawa yan. Huwag kayong malilito. At ewan ko kung bakit pinag-iba pa nila. Konting paalala lang yan para sa mga magbabayad ng cash. Pagdating mo sa toll gate, wag na wag na wag na wag mong dadaanan yung gitna or yung hindi mga dinadaanan ng gulong ng sasakyan. Eto, idol. Yan yung parts na yan. Itong parte na to. Wag na wag mong dadaanan yan, idolo. Kasi napakadelikado, napakadulas, at lahat ng graba, dumi, langis, nandyan. Okay, gasolina, kung anumang dumi na maaari mong makita sa kalsada, eh nandyan. Sobrang dulas niyan. Ultimo pagtayo, mahihirapan ka dyan. So, delikado at wag na wag nyong dadaanan. Hanggat maaari, eh ang daanan nyo, yung nadaanan ng gulong. Kagaya namin ngayon. Ba't ayaw akong labasan ng ticket?
Ubusan.
Dito tayo sa taas, abot ko naman eh. Ate, ayaw ako maglabas ng ticket. Ba, parang drive-thru lang. Ayun. Thank you po. Please take note na kapag ka naka-RFID na kayo, eh wag na wag kayong tututok. Give at least a minimum of one car na gap, or kung nasa papasok na yung sasakyan in front of you, doon lang kayo bago pumasok ng mismong toll. Yung sa may bago mag-barrier, doon lang kayo. Para hindi ko mahirapan magbasa yung RFID or easy trip sa mga devices ninyo. Kung gusto mo naman magkaroon ng ito pala, ang tawag dito, exit ramp. So sa exit ramp, bebuelo ka na dapat bago ka pa lumabas. Kaya may exit ramp para makasabay ka na sa speed ng ongoing traffic para hindi ka takaw aksidente. Kasi kapag ka nandyan, nag-exit ramp ka ng naka sa optimum speed or at least minimum speed man lang, eh medyo delikado yan pag pumasok ka. Baka ma-rear end ka ng mga sasakyan. So at least pick up speed, 60, takbuhin mo yan, tsaka ka lumabas. Siyempre, always use your side mirrors. Kung motor, best side mirror. Kung malayo ang kotse sa harapan or clear yung harap nyo, silip kayo pakaliwa. Now, when it comes to lanes, meron tayong usually 4, 3, 2 kalsada. Pagka mabagal kayo, siyempre, nasa kanan. Habang pakaliwa, pabilis. Okay? Habang pakaliwa, pabilis. And yung leftmost lane, please lang mga idol, lalong-lalo na sa mga kotse na ewan ko ba kung bakit. Huwag nyo naman tambayan yung overtaking lane. Overtaking lane nga eh. Hindi naman sinabing maximum speed tapos tambayan nyo dito. Pwede, huwag naman ganun. Pagka overtaking, overtake kayo. Kasi katulad nyo, no, ang luwag-luwag naman, dami sa kaliwa. Oh, diba? Kaya ngayon, adjust tayo. So, ganun lang kadali guys ha. Tapos, mga motorsiklo, ang dadaanan nyo, huwag sa gitna, kagaya ng ginagawa ni Richard. Ang daanan nyo pa rin yung dinadaanan ng gulong. Kung saan kayo mas komportable, sa kaliwa o sa kanan, basta titignan nyo, makikita nyo naman yan, magkaiba yung kulay ng kalsada. Doon kayo sa dinadaanan ng gulong. Kasi kapag ka nasa gitna kayo, mataas yung chance na hindi malayo yung makikita nyo. Alright? Mataas yung chance na hindi malayo yung makikita ninyo. Unlike kapag ka doon kayo sa dinadaanan ng gulong, eh mataas yung chance na makikita nyo yung pinakamalayong kaya nyo. Kasi yun ang isa sa mga pinaka-importante kapag ka nagmomotor, ay makita mo yung pinakamalayong kaya mo. Kasi on an average, ang reaction time ng tao ay 1.2 seconds. Now, kung may 1.2 seconds na reaction time on an average at ikaw bagito, paniguradong mas mabagal-bagal pa dun ang reaction time mo. Kaya dapat malayo pa lang kita mo na kung mamemreno ka or mag-change ka ng lane para wala kang mga abrupt swerving, abrupt braking. Ang ending, safe ka makakauwi sa bahay nyo. So, yung dinaanan naman natin kanina ay exit ramp. Ito, nakikita ko kadalasan na sakit ng mga newbies, hindi lang sa pagmumotor, pati din sa kotse. Pagka kayo, 500 meters pa lang, mag-e-exit na kayo.
Saan meron?
Pumasok na kayo sa lane na dapat. Huwag nyong hahabulin yung exit, lalong-lalo na kung nasa kaliwa kayo. Makakapunta pa rin naman kayo sa paroroonan pag hindi nyo hinabol yung exit. Mapapalayo lang kayo ng konti. Pero wag na wag na wag na wag na wag kayong hahabol ng exit ramp. Sobrang delikado yan, hindi lang para sa buhay nyo, ng mga sakay nyo, pati sa buhay ng mga ibang motorista nakasabay nyo. Kasi minsan, oo, kinaya ng preno nung nasa likod mo. Kaso yung nasa likod nila, nasa likod nun, nasa likod na naman nun, baka hindi umabot yung preno. So, sobrang delikado kapag hahabol ka ng exit at Wag na wag mong gagawin. Just take the next exit at mas lalo na wag na wag kayong aatras mga idol ha. Please lang, wag na wag kayong aatras. So, balik tayo mamaya. Kukuha lang kami ng RFID. Next thing you have to keep in mind, lalong-lalo na sa pag-overtake, eh, kukunin nyo yung outer lane ng overtaken yung sasakyan. Katulad ng truck, nandito ako sa left side ng gulong ng mga kotse. Kasi lalong-lalo na kapag mga bus or truck, eh madaming blind spots yan mga idol. And overtaking, most especially kung malalaking sasakyan, bus, truck, kahit na SUV pa yan, take the outer lane ng overtaken nyo, outer space sa left side. So, outer. Tapos, the faster you overtake, the better. Kasi maraming blind spots at maliit lang yung mga dinadala nating motor. So, compare sa blind spots na malalaki at marami, yung laki ng motor natin, mas safe kung mas mabilis tayong mag-overtake. So, yan lang mga idol ang tatandaan nyo at basic tip sa mga beginner riders na gustong mag-expressway. Ingat kayo lagi! Tol, ano? <laughs> Nakakatulog ka na dyan. Nakamotor tayo, pre. Binabaran mo na 100.
Okay. <laughs>